Okay mga kasyo, tungod kay gila ay ko sa among tindahan, aw ni ari kudri mga kasyo. Uh, dita magpawahi mga kasyo, ni dapita mga kasyo tungod kay kini nagtrending kining dapita mga kasyo og lain-lain na ng nga mga vlogger ang nag ah uh, og mga video ni ini. Aw uh, di pa kanse mga kasyo. Ato pong videohan mga kasyo sa pamasin nga basin og paburan uh, paboran pud ta mga kasyo sa kagayonan dili man uh, dili man siguro alisod uh, ang pag-like sa atong mga video uh, sa magian ini uh, pali palihog lang pud ko pag-like uh, agig support sa atong uh, ginagmay nga mga vlogs sa mga kasyo uh, okay aron daghan ang mga tao mga kasyo pastilan uh, mao ni ang kuan mga kasyo pangi uh, kaniadto kay awa pero karon uh, mo